Guys, naatay. Oy, ano yan? Deep fry hito. Albino yata to, red eye man. <laughs> Tingnan yung mata guys, mamula-mula ang mata. Anyari. Deep fry daw pero kulang yung mantika. Tingnan nyo, pula yung mata. Anong nangyari dyan? Nalungkot yata siya sa kanyang buhay. Yan, namula-mula yung mata oh. Kumikirap-kirap pag yun. Ayan. So, atong finished product to ara. Yan. Deep fry uh, hito. Rin, kasarap oy. Yummy, yummy. Yan. Ito yung ulam namin ngayon guys sa hapunan. Okay, tig-iisa kami nito. Okay, galing ito sa Wagas Farm nung pinuntahan namin na farm. Okay, meron tayong uh, suka at tuyo na may sili. Yan guys, this is our ulam for tonight. Okay, thank you for watching.